Hi, good morning, good afternoon, good evening around the world. Today is Mother's Day. So magbubukas tayo ng binigay ng ating dalaga. Ito. Oh, diba? Oh, so sweet naman. At ang binigay ay ito, guys. Ayan. Ito ang binigay ng dalaga natin. O, diba? Ayan. Diba, nakakataba ng puso. Ayan. Oh, ayan, may paso. Salamat sa dalaga natin na napakabait. Ayan, oh. Oh, diba? Ang bait ng dalaga natin. Lalagyan natin ng tubig. Lalagyan natin ng tubig kasi dry na dry, oh. Ayan. O, diba? Ang ganda, guys. Ayan. So, ang isa naman ng binigay ng anak-anakan natin, ang isa naman ay, teka, hindi. Ang pangalawa pala ito. Galing sa Apam. Oh, wow. Ganda. At ito naman, oh. Di ba ito yung ano, pinabili ko? Saka ito. Ayan. Ano lang, pabango ang gusto ko. At yung isa naman sa aking anak-anakan, eto. Ayan. Tara! Ayan, guys. O, di ba? O, ayan. Ang ganda. Ayan ang bigay sa atin. Salamat!